Guys, magsanla kami. Kasi mag-birthday ako, walang pang inasal.
Kain na sa Mang Inasal.
May ano doon ah.
Ano?
Ayun ah. Cute. Guys, guys, guys. Nagpa-ano na kami. Here si Mama.
Nakalimutan magsuklay, kaya nagsusuklay na lang ng kamay.
Yun na yung chicken, no? Naglalakad siya, color white na chicken.
Ang laki, no?
<laughs> Guys, nandito na kami sa tulay. <laughs> Ayan guys, palabas na kami ng Winward.
Di ba na kami yan?
Dito na kami sa pilahan ng tricycle. Yan. Tricycle.
Abot mo na. Ay! Gulat, mama. Ay!
Tapos na!
Uwi na kami.
Eh, eh, eh.
Tapos na. Nakabili kami ng upo, gabi, saka ano ba yun?
Saka, Saka Patatas.
Hindi. Patatas. Yun, nakabili kami. Kasi yung patatas, imo-mojos niya saka french fries.
French?
Gagawa kami ng sarili namin french fries. Para mas healthy, saka mas malinis. Tapos gagawa din kami sarili namin na mojos.
Yung sa Shakey's.
Yung kagaya sa Shakey's.
Okay.
And guys, pauwi na kami, guys.
Pauwi na.
Ang ingay doon sa palengke kasi nag-aayos sila ng kalsada.
Yeah.
Sabi,
Nagbubutas sila ng lapag. Tapos papalitan nila ng bagong kalsada. Every year na lang tuwing bakasyon. Pero at least tuwing bakasyon nila ginagawa. Not school days.
Kasi hindi kami makakatawid.
<laughs> Daw ang batang maganda. Ang takbo daw dali, takbo daw dali. Ayan, talaga ng bibi namin. 11 years old na yan. Takbo-takbo ng bibi namin. <sighs> I'm so pagod. Ano? Ano yan? Haluin kita eh.